Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Pumalo na sa mahigit 140,000 pagbabago bags ang kabuang bilang ng mga naipamahagi ng OVP sa kabataan ngayong taon. Kabilang sa mga nahandugan nito ay ang mga mag-aaral mula sa Don Andres Soriano Elementary School sa lungsod ng Toledo, Cebu. Narito ang report. Ito ang mensahe ng daan-daang mag-aaral mula sa paaralang elementarya ng Don Andres Soriano sa lungsod ng Toledo, Cebu para kay Vice President Inday Sara Duterte. Matapos nilang matanggap ang pagbabago bags na naglalaman ng school supplies, dental kits at raincoat. Naging prioridad sa pagbabago bags distribution ang mga mag-aaral sa baitang 2 at 4. Ang aktibidad ay kaugnay sa naging selebrasyon ng ika-89 na anibersaryo ng tanggapan ng pangalawang Pangulo. Isa sa mga nakatanggap ng pagbabago bag ay ang anak ni Nanay Maria. Saad nito, malaking tulong na para sa kanila ang natanggap na bag at school supplies.
Salamat, Vice President Sara Duterte, dako na kay nagtabang imong gihatag kanamo sa among mga estudyante.
Labis din ang kasiyahan ni Joanna na kabilang ang kanyang anak sa mga nahandugan ng pagbabago bags at school supplies.
Kini no na raincoat ang uban dili sa wala dili gid ingon tanan na mapalit nako. So at least kani nadawat niya, malipay sad ko para niya, para sa uwan ano ba.
Marami kasing mga bata dito na hindi nakabibili ng ano, kahit paper. So nanghingi lang paper sa kaklase. So napakalaking tulong ito sa kanila.
Sa datos mula sa OVP, umabot na sa mahigit 140,000 pagbabago bags ang naipamahagi ng opisina sa mga kabataan mula Enero hanggang Nobyembre ngayong taon. Maliban sa pagbabago bags distribution, nagsagawa rin ng tree planting activity ang OVP Cebu, Bohol and Siquijor Satellite Office sa Barangay Ilihan, Toledo City. OVP naglunsad ng Thanksgiving activity sa Dulag, Leyte. Ilan sa mga benepisyaryo, kilalanin sa susunod na episode. Mga kababayan, 8 days na lang, Pasko na. Muli ako po si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.